Hello Bayuganon! So ito guys, meron tayong parcel. Ito yun guys. So, tiyan. So ngayon guys, titingnan natin guys kung ano yung loob ng ating parcel. Actually guys, binuksan ko na to kanina. So ngayon titingnan natin siya. So ito guys is sabon from Habibi. So ayan, titingnan natin. So uh, hindi talaga ako masyadong nag-order guys sa ano, sa pa sa mga online. So bihira lang ako mag-order guys pag meron talaga akong gusto. Yan, in-order ko talaga siya. So ito guys, titingnan natin siya. Ito guys is ano ito? Ah, meron, meron siya kauban lang ako ano, may kasama siya ano dito guys.
Habibi man na.
Ilalagay mo yun dito ang yung sabon, tapos ako ilalagay ganyan, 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 ganyan sa mukha.
Habibi.
So dito mo ilagay yung sabon. So ngayon guys, gagawin natin, it's bubuksan natin yung ating Habibi. So, gas, gusto natin Habibi guys. Tignan natin. And ito guys is ano lang ito, two hundred. Magkano ba ito? Basta mga two hundred plus to guys. Ito eh, from Davao. So Davao. Davao ni Gikano. So from Davao, so ngayon tingnan natin.
Seven days niabot.
Tagal pala.
Dugay tungod sa San Juanico Bridge na repair.
I-refer di ang San Juanico Bridge.
Oo, mo nang dugay. Dugay na sa niabot.
Sa kadili ba ni mabrihan?
Mga four days five.
Gahi mo kayo. Gabi mo nila pagbalot ani oh.
Magunting ka.
Ayan, na. So, wala siya guys. So, ito pala yung sabon na Habibi.
Habibi kay Sir Kay Shum. Shum kay Habibi.
Ayan, ito guys. Habibi baka naman.
Habibi so.
Ayan. Skin Essential. Ito na siya guys. Oh. Ayan, meron na siyang, ay, ito guys, oh. Habibi So, ayan. Siya ay Habibi Skin Essential. Habibi Babad Soap. Ayan. Ito guys, meron siyang one, two, three, four.
I-open daw.
Apat sila guys sa loob. So, buksan natin.
Tatlo lang siguro.
Ha?
Parang tatlo at.
Apat. Apat sila. So, ayan guys. Tingnan natin. At, humot siya.
Oh, yan. Bango.
Mukha pa siyang mabango guys. Eh, ay, tulo lang pala siya. White siya. Ayan oh. Ah, ito pala yung Habibi.
Tatlo lang. Three pieces lang.
So, ayan guys. Mula po ito kay para siyang ano, yogurt. Adi, para mura siya ka ng kuan, mura siya ka ng tofu.
Milk.
Ito na siya guys. Oh. Ang bango.
Mabango yan.
Grabe guys, ang bango. Ang bango guys. So ngayon ilagay, pag gamitin mo to guys, ilagay mo yun dito sa parang net bag. Ilagay mo siya pag ganyan.
Bango yan.
Ayan guys. So ayan, ilagay mo siya dyan. Tapos ayan, basahin mo na siya ng tubig, tapos ganinin mo siya agad sa mukha mo.
Wala, dagko lagi.
Parang scrub siya. Parang scrub, diba?
Dagko lagi siya. Tungkol sa itong may na akong gipalit.
Oh, ayan siya. Para sa scrub guys.
Piki ra to ba?
Ayan oh. So, yan ang guys ang ating vlog today. So, meron pa tayong partial guys mula po sa Habibi Skin Essential.
Mabango yan ba? Nakapalighten ba sa skin? Wala. Nakapalighten sa skin.
Pampalighting skin to guys. So, ayan oh. Hmm. So, ayan guys. Ayan, ito lang yung ating sabon. So, ayan. So, dito, ilagay mo yun talaga dito guys para ano siya.
Habibi soap.
Para ikuskus mo lang dito sa face mo. Ganyan, ganyan.
Sa buong katawan siya na. Pwede.
Mm, bango. Sa buong lawas mo guys, buong katawan, lagay mo ito. Bango siya. Mm. That's it guys for vlog. And thank you so much guys for watching. And don't forget guys to subscribe. Bye-bye. And don't forget to follow, and I will follow back. Bye-bye.
Mabango.